Ang ganda nito. 100% magugustuhan ninyo ito numero na to. Walang kaduda-duda.
100%.
100%.
Ano yan? Eh, may kaugnayan sa Olympics.
30 yan, 30, 15.
Yung pagkapanalo natin sa Olympics, may Ano yan?
Ito. Ito na.
100 taong laban para sa bayan.
100.
100!
100!
Sabi mo naman ang... Diba?
100%! Ayun siya. Oh, may trophy na. May trophy.
Laban.
Pangalan?
Ako po si Gina Bentilio Barrios po.
Gina Bertilio Barrios. Saan po ang bahay ninyo?
Sa tabing ilog po kami.
Tabing
Saan yung tabing ilog? Saan yan?
Ilog po ng ano?
Dito sa likod.
Bahay yun.
Ano pong pangalan ng ilog?
Pagsanan.
Hindi po alam, basta tabing ilog lang po kami.
Ay, kailangan po malaman po natin. Hindi po muna tayo ng iba. Joke lang, joke lang.
Sa likod.
Ano pa ang hinintay natin? Sugod!
Dili ko pala.
Nilayasan tayo.
Yung mga nagmamahal sa kasaysayan, ngayong araw po, binagsak ang bomba sa Nagasaki.
Agosto 9.
Oh, yeah, August 9, 1945.
Na kanina pa natin pinag-uusapan kung bakit pinili ang Nagasaki. Gusto mo tanong ko sa hapon?
Hindi niya siguro alam.
Di pa buhay yan nun.
Apo-apo na yan.
Malay mo, alam niya yung istorya nila.
Eh, bukas ang mahalaga.
August 10.
Yeah, August 10. Yung Nagasaki, Hiroshima, di ba?
Ano meron? Oo.
O, bukas, red and yellow.
Ay!
Oo. Huwag mo babahan yan.
Matinding gera yon dito siya.
Yung intriga talaga na gusto kong patulan, yung kung sino talaga yung import ng yelo na pangkalawakan.
Ako, ang tanong ko naman dito, sino nagpakawala ng masamang hangin?
Malamang yung nakangiti. Malamang
Ano ba
Para hindi halata.
Yung isa na duwal eh.
Para hindi halata ngumiti ito.
Yung isa naman nagtataka, sino yun? Nagtanong eh.
Ito, kunyari, ano, may ano sa ilong.
Oo.
Si Tasha nga napadasal na lang.
Ayaw maamoy. Eh, itong isa. Sabi niya, ah, wala akong alam dyan.
Ano, dito muna tayo.
Sa game.
Walang kaduda-duda siya. Tingnan mo, pati si Raisa, oh. Naduwal eh.
Ito na nga pala po yung ilog na sinasabi.
Eh, ako, suspecha ko ito.
<laughs> Ayan na nga.
Siya lang wala reaction.
Ah, lumalim to.
May ilog si Mayor.
Anong ilog yan?
Iba yung ilog naka-aircon.
Ano yan?
Ay, kaya sila binaha, may ilog.
Tunay po ba yan, Mayor, o man-made?
May ilog.
Ganda.
Ano yan, ano?
Yung ilog daw ay natural.
Meron yan, meron
Hindi, ilog talaga yan, no? Matagal na ilog na ho yan, no?
Parang isa yun sa mga sinushortcutan from Las Piñas to Alabang eh.
Anong ilog po yan?
Kaya bahain ang tatalon eh, dahil dyan eh.
May waterway
Oh.
Oh, kaya nagsiswimming sila, kaya nga tatalon yan eh. Diyan tumatalon yung mga bata.
May gate ang kanilang bahay. Ay, condo.
Ay, iba. Ano po itong condo ito?
Oh yeah, birthday din pala ngayon ni Meldy.
Apartment.
Meldy, Rosa Mia. Saka si Mila Rosa Malinaw. Oh.
Happy birthday po. And Una Mapua Carlos, happy birthday.
Ang tagal namin may kaso dyan ha, sa tatalon.
Halika kayo dito.
No, hindi, may mga lupa kami dyan eh. Pinabayaan na namin.
Anong araw?
Pinabigay na namin noong araw.
City.
Okay lang po, dito po kayo.
4th District, Quezon City.
Mabait kami. Pinamigay na Pero tagal.
Sino po yung nakahubad dito?
Tagal nung kaso. Hindi, tagal nung kaso talaga. Totoo.
Ayan, Ate Gina. Yung asawa niyo po, nasaan?
Nasa trabaho po, sir.
Ano po ang trabaho ng asawa?
Driver po siya ng mga construction supply. Ako po isang janitress po sa isang sanctuarium sa ano po, sa Purinarya.
Ay, dito sa labas.
Opo, opo. Janitress po.
Dito sa kanto ng Araneta, Quezon Ave.
Opo, opo.
Hindi ka po natatakot mag-walis-walis doon?
Sa una po, natatakot po ako siguro mga 1 month. Okay naman na sa akin araw-araw, na anuhan ko naman.
Anong oras po kayo nagwawalis?
12 po ang duty ko, 12 ng gabi hanggang 9 ng umaga.
Hanggang anong oras naman po kayo sumasakay sa walis?
Ay, syempre pag pauwi na, Mayor.
Grabe yun, Mayor. Alas 12 ng gabi hanggang alas 9 ng umaga.
Yun ang ano mo? Schedule mo?
Oh, Diyos ko.
Hala, nakaramdam.
Paano yung mga alas 3, alas 4 na madaling araw? Wala ka ba naririnig?
So, siguro dahil sa isang purinarya po yan, nakakaramdam din naman kami. Pero baliwala na po sa amin dahil sanay na po kami.
Nasanay na. Nasanay ka.
Opo.
Minsan nga, kalaro na raw nila eh.
<laughs>
Oo. At sinasama pa dito sa bahay.
Ay, wag naman ganun.
Oo.
O, pwede pa po ba yung kumain ng butong pakwan sa lamay?
Pwede naman po kasi pag since na kunwari may last lamay, tapos yung mga tira nila, binibigay po yun din sa amin, kundi sa may pantry, yan, kinakain lang namin doon.
Pwede yun na mahirap yung samgyupsal kasi mausok.
Hindi naman siguro, sir.
Yaman naman. Yaman naman nun namatay.
Mayor, Mayor, Mayor.
<laughs> Opo.
Kanina may tanong ako, bakit wake ang tawag sa lamay?
Oh, yan.
Yan, isa pa yan, yung salitang funeral. Ang umpisa niyan eh, fun. Fun.
Fun?
Fun, F-U-N.
Oh,
Sinong lokong nagawa niyan salitang yan? <laughs> Fun daw eh, pero funeral yun.
Funeral.
Alam mo, marami tayo talagang pwedeng ayusin sa mga salita natin.
Mayor, katulad.
English yun, Mayor, ha? Ang funeral. Hindi.
Lalayo ka pa eh.
English pa yun, ha? Pati mga Tagalog eh.
Nung nabubuhay si Richie D'Horsie, Mabait yun.
Mali.
Namimigay yun ng funeral water. <laughs> Hindi nga.
Mineral yun!
Yun ang tawag niya eh. Funeral water. Bago pa yun, bago pa yung mga naka-plastic eh. Gusto niyo ba uminom ng funeral water? Kami, layuan kami ng layuan. Ayaw, ayaw namin. Si Raul nun, ayun, namayapa na.
Tapos, ate, wala na si Richie, no? Richie, si Asa si Richie?
Shout out.
Shout out, Richie.
Shout out po.
Ate, kayo hindi taga rito eh. May tono yung salita mo eh. Parang mga...
Antique po ako.
Oh, Antique.
Saan po?
Antique.
Antique po.
Sino pong kasama nyo dito sa bahay?
Bali, ano po, bali lima kami, tapos may manugang na po akong isa tsaka isang apo.
Ano?
Lahat nandito sa maliit na kwartong ito. Paano kayo nagkasya?
Ay, dito po kami sa baba.
Ay, well, i-welcome natin.
Ay, ay po, ay.
Welcome!
Ayan yung pangalawa. Yung panganay nyo may asawa na.
Ayan po ang may asawa po. Ay, yung panganay ko wala pa.
Ito, 25 years old.
Wala pa po, 20 years old pa lang.
20. Yung panganay nyo?
Mayor.
25.
25.
25. Yun. At kayo ay 25 years na rin sasama mag-asawa.
Po.
Ang galing.
Opo.
<laughs> Paano po kayo napunta dito sa Manila galing na Antique?
25 years. Bali, nung time kasi noon, siguro sa kahirapan namin sa probinsya, hindi po ako nakapagtapos ng pag-aaral, grade 6 lang. Pumunta po ako dito ng Maynila para magpasapalaran, para makatulong po sa magulang ko. Dahil maliit pa po kami, wala ng tatay.
No, hindi ba mahirap yung ganon? Yung edad mo, pupunta ka rito ng Maynila, hindi mo alam kung anong kalakaran dito.
Siguro pinagpala rin naman kasi sawa naman ng Diyos hanggang ngayon, nandito pa rin ako,
Lumalaban.
lumalaban pa rin po para rin po sa pamilya ko dahil wala na rin pong nanay ko eh.
Sino na lang po ang nasa Antique?
Mga kapatid ko na lang po.
Nakakauwi pa kayo doon.
Last April po, umuwi po kami dahil babang luksa po kami sa nanay ko. Opo.
Nagbabanluksa sa nanay, so wala na rin si nanay.
Eh, yung sa tatay mo, sabi mo, maliit pa kayo, wala na yung tatay mo. Ano yun, na wala, na or
Ano po siya, may sakit po siya.
Namatay.
namatay.
Opo.
Tapos kayo-kayo lang magkakapatid na lang.
Opo, kami lang magkakapatid na nagtutulungan. Tapos hanggang sa hindi po kami nakapag-aral talaga.
Eh, yung iba, hindi na nag-aral, nagtrabaho na lang.
Bali, wala naman talagang nakatapos po sa amin sa magkakapatid. Gawa din sa sobrang hirap kasi bukid talaga kami. Yung bunso lang din namin nakapag-graduate ng grade 6. Yung sumunod po sa akin.
So bali grade 6 lang talaga yung kinakailangan matapos man lang kayo.
Opo, ako. Po.
Hindi na kayo nakapag-high school.
Hindi na po.
Tapos nung natira kayo dito, dito na kayo unang nakatira dati.
Ah, ito na, ipundar nila itong apartment na to.
Hindi po,
Naipundar mo to.
Ah?
nangungupahan po kami rito.
Ah?
Ay, kala ko sa inyo po ito.
Nangungupahan. Nangungupahan kayo nung bumagyo, lagpas tao rito.
Akyat po kami sa second floor kasi hanggang dyan ang tubig, sir eh.
Saan dyan? Andin dyan?
Ito po sa may rehas na yan, sa labas.
Sa Reha.
Yung rehas.
Ay, mataas talaga.
Limas po. Binantayan namin ng hating gabi to para limasin, para yung putik sasama sa tubig.
Tapos,
Pinabayaan lang namin, ma'am, kasi ito yung mga gamit natin, kung ba, panibagong laba.
Thank you.
so ganun,
Puting-puti.
Oo.
laba-laba lang ng mga gamit.
Opo, laba lang. Hanggang sa matapos lang.
Yung TV, naiangat nyo pa yan.
Wala po, lubog din yan. Wala, hindi gumagana po.
So, bago na yung TV nyo.
Hindi po, luma rin yan.
Pag binuksan mo, sabi na, <laughs> underwater.
Ha? Pag binuksan mo, sabi ng TV, help!
<laughs>
Ano sabi ng TV?
Ano naman?
Gumagana.
Help! Help! Gumagano yung mga host.
Eh, ay, ano pangalan ng anak niyo?
Jim Jim po.
Jim, Jim, dito ko nga sa tabi ni Tito Wally mo.
Jim, ano, eh, hindi, nakadamit na siya, nakasando.
Halika na na.
Ano po ang pakiramdam niyo na may anak kayong kamukha ni ano, Bruno Mars?
Halika, baby.
Ah, talaga ba?
Tawag.
Tawag ka.
Halika, halika.
Jim Jim.
Yeah.
Ba, Jim Jim?
Opo, Jim Jim.
Oo nga.
Kaya pala Jim Jim.
Yeah.
Oo, madalas sa gym.
Yun oh.
Jim Jim, ikaw, nag-asawa ka na. Ba't bigla ka nag-asawa? Hindi ka muna tumutulong o nagtapos na pag-aaral mo?
Napikot lang po.
Ay.
Napikot.
Pogi mo, ha?
Napikot.
Saan may pamalo ka?
Kaya bang?
Napikot lang daw. Oo, huwag mo sabihin napikot, pero may anak ka na.
Meron na po.
O hindi napikot, mahal mo rin yung babae.
Nadisgrasya lang po. Nadisgrasya lang.
Jim, Jim, doon ka nga muna ulit.
Oo, mahal mo. Ayan.
<laughs> Sa gym.
Okay, sige na, ligo ka na lang uli.
Malamang batukan ng asawa mo mamaya yan.
Baka kulang sa ligo. Hindi, dito sin ako, nilalagay ko lang yung kamay ko sa bulsa eh.
chance.
Gusto na lumipad nito eh. Dapat magpasalamat tayo. Yan ang number one ituturo natin sa mga anak natin. Huwag natin sabihin nakadisgrasya lang tayo ng tao. Huwag natin sabihin na nakapikot tayo. Pag nagkaroon ka ng kasama sa buhay, blessing yan. Depende na lang kung paano nyo patatakbuhin yung buhay mo.
Ayan.
So, ibig sabihin, ikaw ba, napikot mo rin lang yung asawa mo?
Huwag naman ganun.
Ay, hindi po. Hindi po. Talagang sigurong sadyang kami siya.
Pure na pagmamahal.
Opo. Pure na pagmamahal din, sir. Kasi 19 lang naman din ako nag-asawa.
Puro.
19.
Oo.
Sana 19 diyan din ang anak mo.
Hindi ko alam kung bakit nagmadali siya.
Oo, eh, ganun talaga. Dala ng barkada yan.
Ano lang po, 17, 19, ganun.
70. Alam mo, kahit gaano kaaga, ano, kakita ko, dahil paniki. Kahit gaano kaaga.
Dami, Mayor.
<laughs> Kahit gaano
Kasi umaaraw eh, maaraw, Mayor.
Ang daming patuyong paniki.
Sige nga, Mayor. May pung.
Pero ikaw, ano yung madalas na Opo, Tito Sen, go.
Mayor, may tanong ako kay Gina. Kasi naiisip ng ibang tao yan, lalo na pagka nagpupunta sa mga lamay.
Opo.
Sabi nga ni Pare Joey, hindi ba yung iba pag alis, ano, pag uwi, bago umuwi, nagpapagpag.
Pagpag.
May pangang pelikula ng pagpag eh. Eh siya, gabi-gabi, pag uwi niya.
Ay, sa amin naman po.
Di siya nagpapagpag. Hindi siya naniniwala doon.
Ay, hindi po, sanay na po. Wala na pong nangyayaring pagpag po.
Nagdadasal ka na lang.
Ah.
Ay, hindi rin po. Diretso tulog na po ako.
Wala ka nararamdaman na sumusunod sa'yo pag
Magdadasal po.
Bali, magwa 1 year na rin po ako dyan.
Wala, naging
Sanay na.
Wala naman po.
Paniwala na lang ng mga Pilipino yan eh.
Oo nga. Oo, mali yun.
Actually, ang nagpakalat niyan yung may mga
Sabi-sabihan lang
Kasabihan-
restaurant. Ang nagpakalat niyan yung may mga restaurant.
Ah?
Hindi. May mga coffee shop.
Hindi, tsaka, opo, yung mga may restaurant, at ang nagpauso niyan, yung mga lalaki nagpupunta sa patay, magpapagpag, so ang pupuntahan, patay sindi.
Yung mga kapihan sa tabi Ah, okay.
Oo, doon sila nagpupunta.
Palusot na lang, nagpapalusot.
Walang paniniwala yung mga Chinese.
Palusot na lang.
Sino po yung nakatayo na yun?
Wala nakatayo!
Wala ba?
Basta pag uuwi na po kayo, galing kayong trabaho, alis na ako. Sinong sasama, sunod na lang.
Oh, gano'n na lang.
Po, kung gusto niya sa mama, sila-sila na lang.
Oh, hindi totoo yung pagpag.
Matapang to si Ate Gina eh.
Wala namang, talagang kailangan mong tumapang lalo sa trabaho po.
Kaya siyang ginagawa nila, pag nagpagpag, kagaya nun, papagpag ka. Lalo yan, Quezon Ab, meron din yan. Daming purinarya dyan. Magpapagpag ka sa clown. Diba?
Siyempre.
Oy, oo, lalo na mamaya may show ako,
Kasi
Masaya naman,
Mayor. Mamaya may show ako.
Oo, di ba?
Oo, magpagpag kayong lahat doon, kay Alan, para doon mapunta yung mga espiritu.
Mayor!
Saka ang sekreto yan.
Hindi kami, pag nagpupunta ng clowns.
Pag, halimbawa, nagwawalis ka, may nagparamdam.
Pag nagpupunta kami ng clowns, doon kami nagpapagpag.
Sabihan mo na lang,
Pagkatapos manggaling sa clowns.
<laughs> Tsaka kayo nagpapagpag.
Oo.
Wala pa tayo doon.
Pagka sa 12th floor po, kasi doon ang cremation. Kasi Sa 12th floor po.
Sa 12? 12 ba?
Kasi 12 hanggang ground po kami kasi nakadestino sa CR po lang talagang nililinis namin. Minsan talaga na pag naglilinis po kami ng CR, biglang kakalabog.
Ah, CR lang.
Ang ginagawa lang namin, papatugtog na lang kami o di kaya kakanta. Ganun.
Sabihan mo, oh, imbis na manakot kayo, tulungan nyo kami.
<laughs> Abutan mo ng walis.
Abutan mo ng walis.
Hindi, tsaka huwag kang matakot sa patay.
Di ba siya
Matakot ka sa buhay, huwag sa patay.
Oh, hindi ba siya naglilinis doon sa mga ano?
Opo, sanay na rin ako, lalo na 12 to 9 yung duty ko.
Yung iniembalsama, hindi siya naglilinis doon?
Sa morgue.
Naglilinis po.
Ah, talaga?
Naglilinis po, nagpipick up po ako ng basura. Minsan andyan, dami, nagkahiliran, nakahilatang patay. Wala naman po.
Minsan dumating na sa buhay mo.
Wala yan. Wala yan.
sorry.
Mayor, Mayor.
Dumating sa buhay mo. Boss Joey, sige po.
Alam ni Tito yan kung saan ako lumaki.
Sa punerarya, tabi niya.
Sa dalawang punerarya. Pagitan yung bahay namin.
Oo nga pala, si Boss Joey.
Oro tsaka Gloria. Puneraria Oro sa Sampaloc tsaka sa Gloria.
Oo, kaya ang laro ni Pare Joey nung araw, wag hindi nyo na itatanong, meron siya
Sanayan.
Yung hantek.
sinulid.
Yung hantek.
Ha? Tapos nakakabit yung sinulid sa mga posporo.
Text.
Oo.
Ganyan. Oo,
Ang laman nun, mga hantek na pinugutan ko ng ulo. <laughs> Tapos ganun.
Tapos, <laughs> nililibing niya.
Tarara. <laughs> Totoo. Yun ang laro ko.
Nililibing niya. Oh, eh.
Mag-practice ka rin puneraria, puneraria.
Eh, left, right.
At least may seremonya.
Sa punerarya lumaki.
Eh, sige niyo, wala na ngayon Sampaloc eh. Oro, Gloria.
Oh.
Yun. Pero kayo, ate, yung yan ang kinabuhay nyo sa mga anak ninyo.
Opo, talagang gano'n lang. Kailangan lang namin magtulungan mag-asawa. Lalo na dito sa Manila, kailangan mong tulungan yung asawa mo, hindi yung iasa mo lang po sa kanya.
May lesson ba mula nung nagtrabaho kayo rito at ganito yung trabaho nyo?
Since na galing nag-abroad na po ako.
Ah, nag-abroad na po. Saan po kayo nagpunta?
Pinagpala.
Sana sinabi niyo po kanina, i-check natin yung
Anong bansa?
Oo, hindi na isulat.
Nung una po, galing po ako ng Bahrain. Hindi ko po natapos ang kontrata.
Bahrain. Gaan po katagal kayo sa Bahrain?
Bali, 1 year lang po ako doon.
1 year. Saan po sa Bahrain?
Hindi ko po alam anong lugar po, sir eh.
Okay.
Tapos pangalawa, nag-stop ako.
Second. Stop.
Nagtrabaho rin po ako dito sa Top Chef, yung company ng mga milk tea.
Top Chef.
Opo.
Top Chef, saan bansa po ito?
Dito lang po yan, sir, sa Pilipinas. Sa Biak na Bato?
Ah.
Sa Biak na Bato?
Santo Domingo.
Ah, malapit lang dito.
Opo.
Santo Domingo lang.
Opo, since tapos nag-pandemic, nagtanggalan, kasama ko ako doon.
Nasama po kayo.
Eh, itong mga anak mo, ilan ito lahat pa nga?
Tatlo po.
O, lahat ba nag-aaral yan?
Eh, sino?
Yung bunso ko na lang po, yung nag-aaral.
Wala na. Ano na lang ang pangarap mo at pangarap mo sa mga anak mo?
Pangaral, oo. Pangaral sa anak.
Sa mga anak ko, sana, yun lang ang sinasabi ko sa kanila, mag-aral po sana sila mabuti, lalo na sa bunso ko.
Sana sinasabi niya. Mag-aral mabuti, lalo sa bunso.
Kasi yun na lang talagang tanging pamana namin sa kanya eh.
Yun ang tanging pamana sa kanila.
Opo.
Kasi kayo po, eh, hanggang ano lang po ang natapos ninyo.
Ako po isang grade 6 lang.
Siya ay grade
Sana yun
Grade 6 lang.
6.
lang, magampanan nyo yung pag-aaral nyo dahil yun lang pamana talaga namin.
Gampanan, pag-aaral.
Kailangan, lagi makinig sa magulang.
Opo, totoo.
Tama.
Mahirap ang panahon natin ngayon, lalo sa lugar natin. Kahit saan lugar ka naman magpunta, delikado na.
Opo.
Kasi ang unang-unang masasaktan yung mga magulang.
Delikado. Una. Sino yung pangalawa?
Oh, nakuha mo ba lahat?
Sino yung pangalawang masasaktan, Mayor?
Yung ama.
Ama.
Andali, ba't ba sumasagot ako sa'yo?
Ay, pagka ganyan ang usapan, kailangan regalo na yan.
<laughs> Ayun, oh.
Iyon talaga, Tito Sen. May regalo talaga yan.
Di ba?
Ito na po ang regalo nyo. Una, tanggapin nyo galing sa Hanabishi.
Hanabishi, meron po kayong gas stove with passport.
Meron kayong pressure cooker with scholarship.
At meron kayong double door refrigerator with double dribbling.
Ay, yan ang Hanabishi, kapartner ng practical na nanay for 35 years. Subok na rin ni Bossing!
Bossing! Dagdagan pa natin ng 5,000 pesos. Galing naman ito sa TNT.
TNT!
May special TNT offer for you, 5 gig data plus unli calls and text to all pa. Valid for 15 days, 99 pesos lang. Lipat at mag-load na sa *123#.
Dagdagan pa natin ng 5,000 pesos plus grocery items. Galing naman ito sa Pure Gold.
Pure Gold!
Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo. Kompleto ang mga bilihin, mura ang presyo, at sa kalidad hindi kadihado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat mamimili dahil sa Pure Gold.
Always panalo!
Always panalo. 5,000 pa rin po at regalo mula naman ito sa Birch Tree 45.
Birch 45!
May lakas depensa plus kaya itodo buhos ang nutrisyon at pagmamahal with Birch Tree.
Birch 45!
45.
Meron pa po kayong regalong 5,000 pesos at regalo mula sa Bingo Plus. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Ito po, sa inyo po ito.
Dagdagan pa natin another 5,000 pesos. Regalo galing naman ito sa Tolak Angin Herbal Liquid Supplement.
Tolak Angin Herbal Liquid Supplement. Heavy Gut Feels, tapos ang laban!
Tapos ang laban. 5,000 pa rin at regalo galing naman ito sa CDO Crispy Burger.
CDO Crispy Burger. May sarap na 100% beef burger na pinaka-crispy. Yan ang malutong na sagot sa everyday baon ng pamilya. Affordable lang po yan dahil 12 pesos lang per piece.
Available din sa 912 grams bigger packs, mas maraming crispy patties kaya pang isang linggong baon ng mga bata.
Mabibili sa pinakamalapit na supermarket at palengke sa inyong lugar. Kaya bili na kaya ng CDO Crispy Burger, ang Crispy Baon Burger. 5,000 pa rin at regalo galing naman ito sa
CDO Idol Cheese Dog. May surprise kami sa inyo mga Dabarkads. Ang CDO Idol Cheese Dog ngayon ay cheesiest na. Mas cheesy kesa noon. Idol sa sarap, idol sa cheesiness, at idol sa sulit. Kaya mapaparami ang kain ng buong fam.
Hindi lang yan.
Hindi lang yan. Ang CDO Idol Hotdog din. Juiciest kesa dati kaya idolicious talaga. Mabibili ang Idol Cheese Dog and Idol Hotdog sa leading supermarkets at wet markets nationwide.
At hindi lang yan.
Ano pang hinihintay nyo? Try nyo na our best ever idol dahil ito na ang best sa mga ino-offer ng idol dati para maging idolicious ang mealtime ng buong fam.
Meron pa.
Wala na.
Congratulations.
Congratulations. Ano po ang plano natin ngayon?
Maraming maraming salamat po sa Eat Bulaga, lalo po sa inyo na mga staff. Maraming, napakalaking tulong po to sa amin, sa TVB. Maraming maraming salamat
TVB po, opo. Yung bahay ni Kuya.
Okay.
Maraming salamat po sa TVJ.
Galing!
Ayos. Tama-tama, ah. Papa, ano, bibigyan ko kayo ng tip. Gusto niyo malaman ng tip kung sa Bulaga Olympics? Kung sino
Sino yan?
Maraming maraming salamat po sa bigay niyo po.
Okay, Gina, okay yan. Ang tip do, yung guest bukas na import, may medalya.
Oh, si Carlos Yulo yan?
Wala ako sinasabi, sinabi ko lang may medalya.
May medalya.
Oh, may mga regalo ka na, Gina. May 40,000 ka na. Gawin na natin 70,000.
Kilala ko na yan.
What? 50,000, 60,000, 70,000.
Congratulations.
Maraming salamat po.
Sana po ay magamit natin na maayos yan.
Magamit po namin magamit po sa magandang paraan po. Maraming maraming salamat po.
Congratulations po, Ate Gina. At sa mga Dabarkads na nag-register at pumila dyan sa Barangay Tatalon, Quezon City.
Thank you po, maraming salamat
Thank you very much po sa inyo, Dabarkads.